Good morning mga idol. Ang atin nga po palang gagawin ngayon ay mag-iihaw tayo ng flying fish o kaya himalit.
Huh?
Sa hindi pa po nakakakita ng flying fish, ito po yun mga idol. Pakita ko sa inyo. Yan po yung flying fish o kaya himalit. Apat na peraso po yung iihawin natin. Napakasarap pong inihaw niyan. Mapaparami na naman tayo ng kain nito mga idol. Papabaga na nga po pala tayo. Ayos. Salang na natin mga idol itong ating napakasarap na flying fish. Yan. Apat na peraso nga itong ating iihawin. Maghintay muna tayo ng mga ilang oras siguro.
Huh?
Minuto. Huli nga po pala itong flying fish, pamamante. Ayan, oh. Mga idol, mamaya tingnan nyo, itlogan yan mga idol. Itlogin yung ganyang klaseng isda mga idol. Napakabango mga idol. Ay, sus ko po. Sarap nito mamaya, may sawsawan tayong sili tapos suka. Panalo. Mga idol, baliktarin na natin. Binaligtad na. Yuhu. Init. Oh. Yan. Ayan na ang ating himalit. Flying fish na inihaw. Daming sili. Sili nga pala ating mamaya ating para sa maanghang. Maraming sili sa amin eh. Hindi nauubos ang ano, bunga.
Huh?
Hindi. Doon sa amin sa Bulacan. Naaamoy ko ng mga idol ang kanyang bango. Ano yun? Nausok-usok pa. Is, yung sarap. At ayan mga idol, luto na yung ating himalit o flying fish. Tara, ahunin na natin to. Unahin natin tong ating uulamin. Itong ating uulamin eh. Itong isang to eh. Ayan, okay na to. Sarap. Yan. Mga idol, ito nga pala yung ating kakainin, no? Uy, inihaw na himalit. Sariwang sariwa po yan. Tapos, meron tayong sausawan dito na maanghang, may sili at saka ano. Tapos may kanin tayo. Ito yung ating kakainin, no? Himalit.
Pakita ko sa inyo yung itlog nito. Grabe. Sobrang laking itlog. Laki yung mga itlog nitong himalit or flying fish. First bite para sa inyo. Ah. Sarap. Grabe. Ah. Ito mga idol, oh. Ito mga idol, bituka naman niya. Bituka ng flying fish. Tikman natin. Wow. Sarap. Mga idol, oh. Ang hit. Ito naman idol, itlog niya, oh. Itlog niya, itlog. Itlog ng flying fish yan, mga idol, oh. Lagyan natin dito. Wow. Suka. Suka na may toyo, may sibuyas, at saka sili. Hap. Ayun, oh. Itlog, oh. Wow. Umuusok pa, oh. Oh, talaga. Sarap. Wow. Wow. Napakasarap talagang inihaw ng flying fish, mga idol. Kaya dapat kakainin mo siya, bagong luto lang. Doon mo ma-appreciate kung gaano siya kasarap. Pero kapag kasi matagal ng luto, kung malamig na, hindi siya masyadong masarap. Wow. Para sa inyo mga idol, last bite. Last bite. Wow. At yun lang mga idol, sana nagustuhan nyo itong video na to. At saka, sana natakam kayo sa pagkain ng flying fish o kaya himalit na inihaw. At maraming maraming salamat nga po pala ulit sa inyong lahat. At yun lang mga idol, see you next vlog. Peace out!